Ay, hello, magandang gabi sa ating lahat mga idol. Andito tayo sa ano, sa aming lugar. Ayan, nakabili na tayo ng isang van. Ayan, no. Katas ng pagbablog natin, idol. Mayroon na tayong isang sasakyan. Ayan. Nagpa-change oil tayo, idol. Ayan, no. Kahit gabi, tinawag ko yung mekaniko. Ayan, idol, oh. Ito yung nabili kong van. Katas ng ating pagbablog. Salamat, Mita. Mayroon na tayong sasakyan.
Yes!
Ayan. Ayan, ito yung van natin, idol, nabili natin. Ayan, ito yung gumagawa, idol. Ayan. Kahit anong sasakyan, idol, kaya mong gawin, no?
Kaya.
Kaya. Ayan, idol. Ayan, dito. Mayroon, mayroon tayong contact ito, idol. I-message nyo lang ako sa aking Facebook at saka sa aking YouTube. Mayroon tayong Facebook at saka YouTube. Sa aking Facebook, Montehon Joseph, idol. At saka sa aking ano, sa aking Facebook, Montehon Joseph. Sa aking YouTube, Joseph Mix T V, mga idol.
Hmm. Kahit matirikan kayo sa daan, kontakin lang ako kahit anong sasakyan.
Ayan. Oh. Oh, ayan. Matirikan kayo sa daan.
Uh, pwede tayo mag-scan, aircon initializing, at saka mag troubleshoot ng mga sirang sasakyan.
Oh. Troubleshoot. Ayan, kaya niyang gawin, idol. Oh.
Meron kasi kitang pink dayag.
Mm. Ah, sino makapanood nito, idol, na mayroong sasakyan, titirik sa daan, kontakin nyo lang ako, idol. Mayroon tayong kontak nito sa ating mekaniko.
Wa na diha, boss. Ano na pa ang gwapo na dai ko wa di mapuno.
Ayan. Ayan, makina natin, idol. Oh.
Wala na dai ni karapatan.
Ayan. Don't forget, idol.
Okay na dai mo dungagan ka basta gwapo na.
Follow sa ating Facebook, idol.
Sure ka diha, boss.
Malapit na rin tayo mamonetize sa ating Facebook. five thousand ang kailangan sa Facebook, idol.
Hello, John Alvin Ligayes. Shout out ko diha lang mo para sa atong programa.
five thousand followers. Mayroon na tayong one five followers, idol.
Shout out ko na yung boss Romeo Basilio.
Sana makasupport kayo, idol. Sa ating YouTube, idol, mayroon na tayong four thousand mahigit na subscribers.
Boss, biyaan ka or
Wow.
Ayan, thank you mga idol sa pag-subscribe, pag-support sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook.
Hello, Bunny eight one two.
Sana hindi kayo magsasawa kay Spider-Man na mag-support sa ating ginagawa, pag-vlog.
Gwapo sa imong tigating Ari na lang ko sa Dugangan. Ganahan din mo
Mix ang ating ginagawa ng idol. Mix, mayroon tayong charity. Baka sa sunod na araw, mamimigay naman tayo ng ayuda.
Yes!
Mayroon tayong sponsor, pinadaan lang sa atin, idol. Ayan. Ito muna ang inuuna natin pagbili, idol, yung van, para may service tayo. Ayan. Mara- maraming maraming salamat, Mita. Uh, binigyan mo na ako ng sweldo. Okay. Thank you, idol.
Wow.
Thank you sa inyong support. Ayan, nasa ilalim si idol. Oh. Mahirap din pala mag-change oil, oh. Mas maganda kung mayroong ano nakahang, no?
Okay pa.
Yung naka, nakatayo ka lang.
Okay na.
Mayroong shop. Ayan, no?
Yan, yan. Walang pera.
No. Ayan ang trabaho sa mamahirap, idol. Yan ang ginagawa kahit mahirap. Anuhin. Susuungin. <laughs> Ayan.
Reset.
Lumabas na yung oil. Ayan, oh. Walong litro.
Tanong lamayagan na.
Hmm, itim, itim na oh. May isang taon na kasi mahigit to, eh, hindi na change oil. Yung nabili kong van, siguro hindi na maintain to sa may-ari, no?
Ah, hindi.
Mabuti nakita ko yung oil na maitim na.
Hmm.
Kaya change oil natin, bagong bili ko tapos nasira agad. Ayan. Yung isa na, yung isa na naman, ang walong litrong laman nito, idol. Ano? Marami laman. I-transfer ko yan sa ano, ilalagyan baka matapon. Yan ang oil na kuha namin, idol. Sobra ng itim, parang ata ng ano eh.
Oh my god.
Ata ng ano, nukos. Pugita. Ayan, oh.
Parang nukos ng lumayagan.
Hmm. Ayan. Lapit na nga. Ubos yung ano laman. Sa ilalim. Ano yung nakalagay dyan, idol?
Oil filter.
Ah, dyan, oil filter nandyan, idol, sa ano, likod, likod na upuan. Mahigpit yung ano, filter.
Kamot na.
Ayun, ang filter. Tanggal din. Baliktad ang filter, no? Pa taob filter, no? Pataob. Yan ang oil filter, no? Yan ang filter namin idol, ipa ipapalit doon sa ano. Ayan. Yan ang ipapasok dyan. Ayan. Ah, ninilisan. Kasi mayroong natirang oil. Yung maitim na oil na titira. Dira kuha na to ng ngalan. Ayan, pasok na.
Yate, may cameraman.
Ayan, oh. Sa ilalim yung tao, idol, yung mekaniko. Yung buwan, no? Mayroong buwan na, idol, dito. Kitang kita yung buwan. Ayan na.
Wala yung budo, no? Ayan. Baso na yung oil, idol. Walong litro yan.
Ah.
Ayan, pangalawang galon yan, idol. Apat ang laman yan, apat na litro. Ayan, idol. Okay, thank you, idol. Ayan, paki-support sa ating Facebook, idol, Puntihon Jose. Paki-follow na lang, idol, ha. Thank you, idol, sa iyong support.
Yes!
Okay, bye bye, idol.